Hello. Good afternoon. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa. Dito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan atin pong binabasa at pinapaliwanag o binibigyan ng buhay ang bawat sitas o mensahe na ipinagkakaloob sa bawat gawain. Ang una pong aralin ayon sa ikalawang sulat ni Apostol Pedro sa Kapitulo uno, versikulo labing-sais hanggang sa twenty-one. Ito po ay sinulat ni Apostol Pedro nung siya po ay nasa kalagayan na, na siya ay matanda na. Naging tapat siya sa Diyos, na bagamat noong una ay sa kalagayan na tinawag pa lang siya ng Panginoon, meron siyang kahinaan o karupukan. Pero dahil po sa kaloob ng Diyos, siya ay pinagtibay, kaya nga ang, tag- ang tawag sa kanya ay Simon, sa pamamagitan ng pangalang Pedro, nagkaroon na po siya ng paninindigan sa aral. Walang iba ang salita ng Diyos na ipinagkatiwala sa kanya. Siya'y hindi natakot kahit no siya'y binilanggo o pinahihirapan man ng mga Romano, nagpatuloy siya sa pangangaral ng salita ng Diyos. Sabi po dito, sapagkat kami ay hindi nagsisusunod sa mga kathang ginawang mainam noong amin ipinakilala sa inyo ang kapangyarihan at pagparito ng ating Panginoong Hesukristo, kundi kami ay naging mga saksing nakakita ng kanyang karangalan. Dito po, ipinapahayag ni Apostol Pablo o Pedro na bagaman sila ay nabuhay noon sa ilalim ng maraming nakapaligid na mga Pariseo, mga nagduduwahagi sa pangalan ng ating dakilang Panginoon. Nung kahit umakyat man ang ating dakilang Panginoon, hindi po sila tinantanan. Na ilang beses silang ibinilanggo, na pinahihirapan, nakapangaw at kung ano-ano pang pinaggagawa sa kanila. Pero po dahil sa kanilang pananalig sa ating dakilang Panginoon, Sa mga ipinakitang kapangyarihan sa kanila, hindi po sila nadala ng anumang mga katha o mga panuntunan ng mga Sadusiyo, ng mga Parisiyo, ng mga Herodiano at kung ano-ano pa man nakapaligid sa kanila. Kundi pinanangnan po nila yung aral na ibinahagi o ipinapahayag ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Ganun po sana ang dapat na huwaran yung ginawa ni Apostol Pedro na bagamat hindi tayo katulad niya, siya nasaksihan niya lahat. Ang kaluwalhatian ng ating dakilang Panginoon, ang kapangyarihan kung paano siya magbuhay ng patay, magpagaling ng may karamdaman, mangaral ng salita ng Diyos na itinuturo ang kaharian ng Diyos. Yun po yung tinitingnan nila kung paano ang ating dakilang Panginoon nagpapakahayag sa mga tao na naging isang huwaran. Yun po ang sinundan nila. Kaya yun naman ang itinuturo ni Apostol Pedro sa bawat isa sa atin na kung paano siya, sila'y naging tapat sa ating dakilang Panginoon na hindi nadala ng mga katha o yung mga nagmula lang sa kaisipan ng tao pagkatapos ipapahayag na hindi, kundi meron po silang pinagbabatayan ng kanilang pangangaral na walang iba yung mga nakita nila na sila ang saksi sa kaluwalhatian at kapangyarihan ng ating dakilang Panginoong Hesukristo nung siya'y naging kasama nila ng nangangaral ng salita ng Diyos. Sapagkat siya'y tumanggap sa Diyos Ama ng karangalan at kaluwalhatian nang dumating sa kanya ang isang tinig mula sa marangal na kaluwalhatian, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Kung maalala natin, ilang beses po nagpatotoo ang Diyos sa pamamagitan ng tinig na iyan. Una, nung tanggapin ng ating dakilang Panginoon ang bautismo sa ilog ng Jordan sa pamamagitan ni Juan Bautista. Merong tinig na nagpapatunay, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan. Ganon din, nung magkakasama si o kasama ng ating dakilang Panginoon ng kanyang tatlong alagad, si Simon Pedro, si Santiago at Juan, nang umakyat sila ng bundok, at doon nagbagong anyo ang ating dakilang Panginoon sa piling ni Moises at ni Elias, na ang kalagayan nga ng nasa isipan ni Simon Pedro, walang iba, ipagtayo sila ng tabi, tatlong tabernakulo para doon na tumira, na hindi niya nalalaman ang kanyang sinasabi.
At nung siya'y magningning, nakita nila yung kaluwalhatian ng ating dakilang Panginoon. At pagkatapos po noon, may tinig na naman silang narinig, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Ibig sabihin, mga, kay, mga kapatid, wala sino man dito sa ibabaw ng lupa na pinatotohanan ng Diyos Ama na anak na kinalulugdan maliban sa ating dakilang Panginoong Hesukristo. Ito po ay nasaksihan ni Simon Pedro. Kaya ito po yung nagpapatibay sa kanya at sa kanyang mga kasama na mga ibang mga alagad upang manatili sa pananampalataya sa ating dakilang Panginoon. Doon po sila pinagtitibay. At maging tayo man, na bagamat hindi natin narinig, napakinggan ang patunay ng Ama sa kanyang bugtong na anak, pero sinasampalatayanan din natin sa pamamagitan ng mga aral. At patotoo ngayon ni Simon Pedro na hinihikayat tayong sumampalataya sa kanyang bugtong na anak, na tunay na ito ang kinalulugdan ng Ama nating lahat. Walang iba ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya po ang sabi dito, at ang tinig na ito ay aming narinig na nanggaling sa langit, nang kami ay kasama niya sa banal na bundok. Kaya kumbaga, hindi po ito ay gawa lang ng isang taong gumaya o gumanap para magsalita na galing sa itaas para mapakinggan lang ng mga tainga ni na Simon Pedro at ang dalawa pang alagad, kundi ito mismo ay nasaksihan nila na ito'y buhat sa itaas sa Ama na, na siyang pinanggagalingan ng tinig na ito ang sinisinta kong anak o pinakamamahal na anak na ang Ama ay nalulugod sa kanya, na kumbaga ibinubuhos niya ang pagkakatiwala sa anak na anumang sabihin ng anak, anumang ituro ng kanyang bugtong na anak, ay dapat nasampalatayanan din natin at dapat maunawaan din natin na nagpapatotoo ang Ama sa pamamagitan ng kanyang anak. Kaya nalulugod po ang Diyos sa kanyang anak. Dahil po si Kristo ay hindi niya sinuway ang lahat ng tagubilin sa kanya ng kanyang Ama. Kaya po nalugod ang Diyos sa kanya, na kanyang Ama. Ganon din tayo, kung tayo po ay nananahan sa salita ng Diyos, kalulugdan din tayo ng Diyos. Dahil po ang aral ay hindi ginawa para lang sa mga Hudyo, para lang sa mga Israelita, kundi ito ay ipinahayag upang sa ganon tayo mga tao ay matuto, makaalam ng mga bagay ayon sa kalooban ng Diyos upang sa ganon maturuan tayo. Ipinag-aral ng ating dakilang Panginoon ang kaharian ng Diyos. Hindi po ito kaharian na, na pagkikita ng mga mata. Ito ang kaharian na sinasabi sa panalangin, ikaw na ang mag, nawa ang maghari sa amin. Sa papanong paraan, makakakita ba tayo ng kaharian? Hindi po. Sa ating puso naghahari ang Diyos. Ngayon, tatanungin natin ang ating mga sarili. Alin ba yung mas pinahahalagahan natin? Yung sarili nating kalooban o yung kalooban ng Diyos? Kung sarili nating kalooban, malamang hindi po siya naghahari sa atin. Pero kung kalooban ng Diyos ang nasusunod natin, naghari na nga sa atin ang kalooban ng Diyos. Let thy will be done. Kaya kung titingnan po natin dito, dapat maunawaan ng bawat isa sa atin kung paano natin malalaman na kung kinalugdan ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, dapat kalugdan din tayo sa pamamagitan ng pagsunod. Dahil lahat ng sumunod sa ating dakilang Panginoon, sinabihan niya, follow after me. Sumunod ka sa akin. Meron ba sa labindalawang alagad ang sumuway? Lahat po sila sumunod. At maging sa pagkakanulo, sumunod. Kaya kung titingnan po natin, lahat ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya po, kung titingnan po natin, kalooban po ang pinag-uusapan dito. Kung kinalugdan siya ng Ama, dahil yung kalooban ng ating dakilang Panginoon, tapat siya sa kanyang Ama. Ganun din dapat tayo, maging tapat tayo sa ating dakilang Panginoon para kalugdan naman tayo ng Ama nating lahat sa langit. At kami ay mayroong lalong panatag na salita ng hula na mabuti ang inyong ginagawa kung ito'y inyong sinusundan, na gaya ng isang ilawang lumiliwanag sa isang dakong madilim hanggang sa pagbubukang liwayway at ang tala sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. Na sinasabi dito ni Apostol Pedro, may lalong panatag na salita ng hula. Na kung paano dapat yung salita na ating mga pinapakinggan, na pinananangnan, o kaya yung nauunawaan natin sa abot ng ating makakaya, sinisikap po nating magawa yung kalooban ng Diyos.
Sapagkat kung papaano nga katulad ng isang liwanag na nagliliwanag sa ating mga puso, sa ating mga gawa, dapat po papurihan ng ating kapwa ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga gawa. Na walang iba, nakikita, nagliliwanag ang ating mga gawa sa pamamagitan ng aral na ating tinanggap. At doon tayo natuto na pinagkatiwalaan tayo ng aral at ngayon sinusundan natin at magiging bahagi din naman tayo upang ang mga tao na nakapaligid sa atin ay mabuksan din ang kanilang kaisipan at maibahagi natin yung tanglaw o liwanag para sa kanila para sila'y magsisi rin at magbalik loob sa Diyos. Kaya kung titingnan po natin, dapat sumilang sa ating mga puso. Dapat makikita yung kadalisayan ng ating katapatan, ng ating puso, ang ating ginagawa sa harapan ng Diyos. Na kung sa paglilingkod, maglingkod tayo ng tapat. Kung sa pangangaral ng salita ng Diyos, ipangaral natin ang salita ng Diyos ayon sa kanyang kalooban, ayon sa nasa ng Espiritu Santo ipinagkatiwala sa bawat isa. Na kung papaano may mga malalalim na bagay na minsan hindi natin maunawaan, pero ipinapaunawa po yan ng Espiritu Santo. Kaya pagka minsan, kung tatanungin natin, sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, wala namang schooling, walang nagtuturo, kundi Espiritu mismo ang umuudyok sa bawat isa sa atin upang mas lalo pa natin malalim na maunawaan ang salita ng Diyos. Bakit sabi po dito? Na maalaman mo na ito, na alinmang hula ng kasulatan ay hindi nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag. Totoo po. Dahil po kung titingnan po natin, itong ating pagkatao, kung ibabatay lang natin sa sarili nating pagpapaliwanag, gaano lang naman kalaki yung utak para malaman mo yung mga bagay na walang hanggan. Ang salita ng Diyos ay walang hanggan. Tayong mga tao may hangganan, may kamatayan. Kaya kung ibabatay lang natin ang pagpapaliwanag, depende sa sarili nating karunungan, hindi po natin maabot ang hiwaga ng Diyos. Kaya nandoon ang presensya ng Espiritu Santo. Dahil nangyari ang salita ng Diyos sa kalooban ng Espiritu Santo. At sa pamamagitan din niya, nagsihula ang mga propeta, nagsipangaral ang mga apostol ng ating dakilang Panginoon, at marami pang iba nagbahagi ng salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos ay walang hanggan. Ang pinanggalingan niya ay walang hanggan. At tayong mga tao may hangganan.
Kaya hindi po natin maaabot yung tunay na pagpapaliwanag ng salita ng Diyos kung nakabatay lang sa sarili nating karunungan. Kasi limitado lang naman po ang laman ng ating utak. Kumbaga sa gadget, sa cellphone, ilang gig lang ang laman niya, wala pang isang terabytes. Sa laman na mensahe ng evangelio na hindi maabot ng ating pag-iisip. Ganun po, makapangyarihan ang Diyos. Ang salita ng Diyos ay walang hanggan. Tayo ay walang hanggan, limitado ang buhay. Minsan nga, hindi nga umaabot ng isang daang taon, namamatay na. Pero ang salita ng Diyos, nananatiling buhay na buhay. Iba-ibang tao ang mga ginagamit na pinalulugdan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipapangaral niya ang salita ng Diyos at nakukuha ang mga malalalim na bagay. Depende po sa pinag-aralan at karunungan ipinagkaloob din sa bawat isa. Kaya po mas lalo po napapalalim natin ang mensahe ng salita ng Diyos. Sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman. Totoo po. Hindi lang sa ginusto ng tao saka dumating. Kundi, sabi dito, ang mga tao ay nagsasalita buhat sa Diyos na nangaudyukan ng Espiritu Santo. Sa makatuwid, ang tao po pala, kung ibabatay lang sa sarili nating karunungan, limitado lang naman ang sasabihin mo. Kung ano lang yung basic na nakasave dyan sa memory natin, hanggang doon lang ang pwede nating sabihin. Pero dahil nga, nangaudyukan ng Espiritu Santo, meron tayong gabay na nag-uudyok sa atin kung ano ang ating sasabihin. Para yung salita ng Diyos o yung mga hula na ating binabasa, mas lalo pa natin napapaliwanag o na-express kung ano ba yung mga mensahe niyan. Yung mga hiwaga ng karunungan ng Diyos o mensahe ng salita ng Diyos. Kaya pagka minsan magtatanong tayo, ah, ganun pala yun. Dahil po, kung sarili lang natin kalooban, limitado lang talaga ang ating unawa at hindi po natin maaabot ang tunay na mensahe ng evangelio dahil po may limitasyon lang ang ating mga buhay. Kaya sa mga nangauudyukan ng Espiritu Santo, mas lalo po siyang napapalawak at ano bang mga malalalim na bagay ng Diyos ipinapaliwanag sa atin kung tunay na nakapaghahanda ang bawat ginagamit ng Espiritu Santo upang siyang mamahagi, mangaral ng kanyang aral at nakukuha ang tunay na mga mensahe ng hula na isinulat sa mga banal na kasulatan. Kaya po, depende po yan sa preparasyon.
Katulad din naman ng isang sasakyan, kung mahina ang preparasyon mo, wala kang gasolina, wala kang, hindi mo na change oil, titirik ka. Pero kung preparadong preparado ka sa pag sa pangangaral ng salita ng Diyos, yung karunungan ipinagkaloob sa atin ng Diyos, sumasabay doon ang Espiritu Santo at mas lalo pang, kumbaga, alam na natin ang pinakamensahe, pero ipapaliwanag pa ng Espiritu Santo na, ma- na dapat habang ninanamnam natin ang salita ng Diyos, nalalasahan natin yung lahat ng sangkap na itinimpla doon sa luto. Para malaman natin kung yun ba ay may paminta, may asin, may bitsin, ganun po. Ganun po yung hiwaga ng Diyos tungkol sa pangangaral ng salita ng Diyos. Yung mga malalalim na bagay, mas lalo pa natin natutuklasan dahil po sa kaloob o udyo ng Espiritu Santo. Siguro po, hanggang dito na lang ang ibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan, ilapit po natin yan sa Diyos at ipagkaloob naman sa atin ang kasagutan sa pamamagitan ng kanyang kalooban. Salamat at isang mapagpalang hapon sa bawat isa.